Yo, good evening mga idol. Uh, merong isang nag-comment sa atin sa aking page at ito yung sasagutin natin. Kung pwede daw ba na ang number one ay nasa front? Well, pwede naman. So, depende yan sa akma ng puno natin. At yung basic is nababasag kapag ka nandun tayo sa puno ng Yamadori. So, for example, doon sa pinakita niya kasing puno, ang tanong niya kasi, ni Idol Benedict ay, pwede daw ba na ang one ay nasa front dahil ang tinuturo ko uh, lagi ay yung one ay nasa back. So yung pinag-uusapan nating one is secondary number one yun. So ganito siya. Kapag gumawa tayo, uh, lagi continue yung ano natin. So ito yung top view. Sabihin na natin ito yung trunk. So ito yung back, front. So top view. Marami kasing nalilito dito. Hindi alam kung paano susundin. So, sinasabi ko lagi na <clears throat> kapag gumagawa tayo ng puno, yung pinaka ano natin, disenyo natin, lagi ang one is back para maging depth siya, di ba? Ngayon, nababago yon kapag ka ang puno natin is Yamadori. So minsan, umaakma din sa Yamadori na yung one is nasa likod. Then, sa ginagawa naman natin sustainable bonsai, doon nagiging sakto yung number one secondary natin. So for example, ito yung top view ng ating trunk. Back view, front view. Then, yung sinend niya ay ganito ang nangyari. Ito yung trunk niya. Nagkaroon siya rito ng primary. Ayan. May tumubo dito. Then, nag-setback siya. Pag setback niya ngayon, nilayout niya to. So, ito yung front ngayon ng puno niya. Meron na din siyang naging number two. Then, ito yung continue ng kanyang primary. Tapos, ang nangyari ngayon sa puno niya, merong nag-shoot ditong isa pa. Ayan. Ngayon, bakit sinabi kong pwede na mag one sa front dahil yung puno niya is Yamadori? So, pwedeng sustainable bonsai siya dati na napabayaan hanggang naging parang Yamadori na siya. So, lumabas ngayon tayo doon sa sinasabi natin. Ito yung puno niya. Nagkaroon siya ng one. Nagkaroon siya ng two. Ito yung front niya. And then, ito yung pa-wild. Ito ngayon, Hindi pa proportion dito. So, napakaganda nung ano ha, napakaganda nung pagka, pagka ano ha, prepare niya ng one and three. Tama? Tapos, uh, bigyan kita ng isang tip para magsabay-sabay na sila. Although, ito sinasabi ko sa primary natin, uh, thirty percent setback doon sa trunk kasi aalsa pa yung, yung primary pagka nakuha na natin yung one, two, three secondary. So, magiging forty percent siya. Then, pag sinetback uli natin yung one, two, three secondary natin, ang mangyayari sa kanya is aalsa yung secondary one, two, three dahil puputok, lalabas yung tertiary branches natin at siya naman magbibigay alsa doon sa terti-, uh, secondary hanggang maging proportion na silang lahat. Ang kagandahan doon, nabubuo na yung branches natin from primary, primary, secondary, and then tertiary. Proportion lahat, hindi sosobra ang ating branches. So tandaan, hindi forty percent, hindi sixty percent ang primary, kundi fifty percent ang kailangan natin. So balik ulit tayo doon sa sinasabi niya. Kaya lagi ang one nandoon sa likod, sinabi ko nga yun ay nagsisilbing depth or back branch na pwede nang sabihin back branch. Dahil makikita yon kapag nasa front tayo, makikita yon na nasa likod na nakaangat. Siya kasi yung una na secondary multiply branches. Then, yung number two naman, nasa front, siya naman yung mababa ng konti. Kaya makikita to, yung number one. Pagkatapos nun, yung number three, kaya nasa gitna, siya yung nagsisilbing major nung dalawang branches natin na nasa gilid niya. So, siya yung mabigat, kaya siya nakaganyan, nasa ilalim siya. Siya yung bumubuhat sa lahat, yung number three. Then, pagdating ngayon dito, itong one and two secondary natin, siya ay fifty percent lang doon sa tertiary, ah, sa, sorry, sa ating number three. So, mas malaki yung gitna compare sa one and two secondary natin. Ngayon, ito yung ano niya. Kapag ka kasi naka, naka ano tayo, naka gumawa tayo ng branches, yun yung sinasabi kong akma lagi kapag ka sustainable bonsai, ikaw yung gagawa ng trongko, ikaw ang gagawa ng branches, so nasusunod yung lahat, di ba? So pagdating sa Yamadori, nababago yan. So ulitin ko uli, meron kasing sustainable bonsai na napabayaan natin dahil nagkaroon tayo ng trabaho, naperhisyo yung bonsai natin, nag-wild, hindi natin nagawa, napabayaan natin hanggang naglakihan na yung branches, hanggang naglakihan din yung trunk niya, hindi natin ngayon makuwang i-let go yung ibang branches dahil nandyan na siya. So doon ngayon lumalabas na yung sustainable nyo is para na siyang Yamadori na kagaya nitong sampalok na to. Sampalok yung tinutukoy ko na yan.
So, bakit pwedeng gumawa ng one sa front? Kasi, kung may branches ka sa back, uh, kung may back branch ka na, halimbawa na lang, nandito na yung back branch mo. Nandito yung back branch mo, ayan. So, ito yung tayo niya na, halimbawa, ito yung tayo niya. Ito yung, ito yung first branch niya, ayan, first branch. So, ito ngayon, may back branch na dyan. So, ito ngayon is eleven o'clock. So, ba't ka pa gagawa ng one sa likod? Magtatama yan dahil pag nagkaroon to ng secondary, ng secondary dito, or dito ka gagawa ng one, sa, sa likod na to, dito ka gagawa naman ng two, ang mangyayari dyan, tatama yung number one dito sa part na to. Diyan siya tatama. Kaya, ang nangyayari ngayon, sinasabi ko, okay lang na yung one is nasa front dahil meron na tayong back view or depth na tinatawag. So, ito yan. First branch natin to. Yan ang first branch. Ito naman ay eleven o'clock back. Yan yung back niyan. So, yun. Pero, mas maganda pa rin, syempre, kung manggagaling sa first branch natin, yung number one is nasa back. Ngayon, kung meron kayo, halimbawa na lang, nakagaya nito na merong back, why not pwedeng gawin yung number one is nasa front. So, yun yung katanungan niyan sa, sa puno na minsan, maraming yung nagtatanong, syempre, dahil yung tinuturo ko yung one is nasa back, paano ko nabaliktad? So, may dahilan niya, may reason niya kung bakit nabaliktad. Kasi, may makikita kayo, pag nagpunta kayo ng garden ko, may makikita kayo dito, yung number one is nasa front. Kasi nga, meron na siyang back view. Dahil kung kukunin, kung gagawin kong uh, yung number one ay gagawin kong back, para lang siya maging masunod sa rules, ang mangyayari, yung back na to, at saka yung number one na to nandiyan, ang mangyayari, yung branches natin magkaganito. Nakaganyan ang branches natin. Hindi siya nakaayon na ganyan. So, yun. Kasi baka mamaya magtanong kayo sa akin, marami akong puno dito na dating sustainable na naging Yamadori na siya, napabayaan. Although galing sa cuttings. So, meron gano'n na, na nanggagaling talaga sa cuttings. Tapos sa papabayaan hanggang maging Yamadori. Kasi maraming technical dyan, kagaya na sinasabi nila, oh, bakit ito sustainable bonsai? Bakit yung front mo, bakit ganito? O bakit yung likod ng trongko mo ganito? O bakit yung branches mo nandito yung ganito? So, maraming tanong. Kasi, yun yung sinasabi ko na pwede kayong gumawa ng Yamadori from cuttings na pag-wild nyo, layout nyo na maayos, then hayaan nyo lang siya hanggang parang maging Yamadori na ang itsura niya. Hindi siya parang gawa ng tao. So, yun yun. So, mapapansin niyo yung mga puno ko dito, Nilayout ang katawan niya pero pinag-wild, nabago siya. Hindi na nasunod yung basic na merong mga sakto mga mga branches, di ba? Pero yung rules na one, two, three ko at yung mga ano niyan, diyan nakapasok pa rin yan. So, nandun pa rin tayo sa basic. Kasi mahirap ikwento o sabihin sa magtatanong kung wala kang guidelines ng basic, di ba? Although nasa Yamadori tayo, pero pasok pa rin tayo doon sa basic, di ba? Okay. So, eto Idol Benedict, uh, bibigyan kita ng isang tip dun sa branches mo. Goods yan. Maganda yung nakita ko na develop mo sa ginawa mo na to. Uh, walang, walang mali dyan. Okay yan. So, yun. Kasi may nakita ko isang sanga sa taas na pwedeng gawin back view. Kaya yung one mo pwedeng pumunta sa harap. So, yun. Tapos, eto yung ibibigay ko sa yung tip sa ano na to. Di ba naka, nakagawa ka na ng one, two, then ito yung three, di ba? So, ito hindi pa to proportion. Itong branches mo na to. So, ang gagawin mo ngayon dyan, yung number three na yan, continue mo. Continue, pero hindi siya nakahiga. Hindi lalakas to. Kasi, kung alin yung mga nakatayo, yun ang lalakas. Kung alin yung nakahiga, siyang babagal. So, ang gagawin mo ngayon dyan, guguhitan ko to. Itong gagawin natin na to, ito ay gagawin mo pa wild. So, paano yan? Bawa ganito. Ito siya. Ito yung one mo. Dito tumubo yung three, then nakaganon siya. Ito yung number two. Ito yung, ito yung number one. So, ayan. Sorry. So, ayan. Ngayon, ito, may tumubo dito, di ba? So, ito yung number three. Ito ngayon yung gagawin mong number three, sorry. Tapos, ito ngayon, iyan yan. Ang gagawin mo ngayon dyan, gano'n mo siya. Itayo mo para mag-wild, lumaki kagad ito. Tapos, ito ngayon ang, dito ko ngayon magse-setback sa part na yan. Dito ako magse-setback. Ayan. So, ang mangyayari ngayon dyan, pag, tinang, pag ito ngayon tinanggal mo, ito yan ha. Pag tinanggal mo ngayon yan, one, two, three na siya. May setback ka pa. Di ba? So, yun lang mga idol. Uh, sana ituloy nyo lang yung ginagawa natin na to para maging maayos yung pagbobonsai natin. At lagi nyo lang sa akin i-update yung mga, mga tinatanong nyo para may update ko rin kayo at maging uh, maganda yung proseso ng ating pagbobonsai. So, yun lang mga idol. Maraming salamat sa inyong suporta. God bless po.